Ayan guys. Pinasa muna natin sa kanya yung ano natin, laruan. Siya naman papatestingin natin. Hirap kasi ng lata. Maliit lang. Yo. Yo, lata. Pero kung malaking isda siguro yan sa pool na. Yabang eh. No? Hindi lang nakatama eh. <laughs>
Kaya yan, tol. Testing ulit.
Sige. Trippings nga tayo eh. Zero muna natin yung paggamit natin ng tirador bago tayo gumawa ng ano. Bago tayo lumarga sa fish hunt talaga. Para pagka gumawa na tayo ng video natin sa pag-fish hunt, kada tira headshot. Naks, yabang talaga eh.
Gaya ni Kasyokoy, no?
<laughs> Naka-headshot ka agad. Kahit dulong. Ingat tol ah.
Ay, baba.
Uy, mababa yung kay tropa. Ilayin mo nga tol. Tingnan natin kung saan yung ano tali.
Diba?
Tingnan mo nga, nagpapasero ka din eh. <laughs> Wait lang lang.
Mas malayo pala yung sa may-ari.
<laughs> Safe lang. Mas malapit pa pala yung mga tira ko eh. Isa pa, isa pa tol.
Sige, sige, sige. Testing.
Nakailang shot ba ako? Nakailang shot?
Hindi ko alam eh. Left and right tsaka up and down yun, tol eh.
Ah, apat na shot ako. Tingnan natin ah. I-score natin kung ano, kung gaano kala. Dito ka tol, gawi ka dito. Yan, daya mo naman. Umuungos ka na sa guhit natin. <laughs>
Papasiro pa din eh, no?
Oo, zero muna tayo. Kailangan natin makuha yung zero ng sipat natin. Second shot. Pang! Gaganda na ugong ah. Ilayo nga tol, tingnan natin kung saan yung tama.
Parang nasan ba yung tama natin? Ayun na, tol, oh.
Sige tol, ilayo mo nga tol.
Ibabaw.
Taas tol. Yan na, medyo malapit na guys.
Gilid.
Sana tumama si tropa. Para pwede na kaming umano, lumarga sa pagpipisyan sa titira sa mga isda. <laughs> Wala pa ako sa zero eh. Pag tumama yan, siya gagamit pag kami isda na. Para hindi sayang yung gataw. Reload!
Reload. Kasamo, oh.
Kasama! Higi, spotted! Pang! Ano nangyari tol?
Baba talaga, tol.
Hila tol, hila, hila. Okay lang yan, <laughs> safe yan. Practice nga eh. Training dami nga natin.
Kailangan to malaking isda.
Tuwid siya, pero mababa.
Mababa.
Galing ni Kasyokoy. Yeah, shoutout sa'yo, Kasyokoy, oh.
Ang hirap niya gamitin eh, no?
Mahirap din pala. Hindi basta-basta sa tol, lalayo ng tinitira niya.
Pang ilang tira na
Oo, mga dalag, tilapia, oh, taas niya.
Ang nasa taas pa siya eh, no?
Sobrang kabisado na niya yung tirador. Yun na lang kasi ginagawa niya eh.
Yun yung trippings niya, tol eh.
Oo, yun lang yung ano niya, yung trippings. Pero goods. Saludo.
Ang tira.
Oo, puro napapractice siya. Puro yun lang hawak niya.
Kaya natin yan, mapapractice din tayo. Pang!
Layo talaga tol.
Taas, tol. Ako naman, tol. Ako naman. Ako naman. Eh, may isang shot ka pa pala. Nakaka 3 shot ka pa lang.
Pang-apat na tira.
Taas. Sobrang taas. Pero matuwid pa rin. May last shot pa si tropa. <laughs>
Pati yung may ari eh.
Yeah, practice lang muna. Sa susunod na video natin, tol, may headshot na tayo, Chok. Kahit dulong. Yeah, <laughs> yabang.
Madalang kasi marito eh.
Kahit sumilya headshot, tol.
Kahit maliliit pa yan. Pag nasanay,
Eh, practice muna tayo. Kailangan muna natin ng matinding practice.
tama ka na.
Pam!
Baba naman ngayon.
<laughs> Wala nang pulso si tropa. Baba, sobrang baba ng shot niya. Ako naman, ako naman, ako naman.
Palit ulit tol.
Yeah.